Magkasalungat. Mga salitang magkabaliktad ang kahulugan. Magkasalungat. Ito ang mga salitang magkabaliktad ang kahulugan. Mga halimbawa ng magkasalungat. Mainit, malamig. Ang apoy ay mainit. Ang yelo ay malamig. Mainit, malamig. Matigas, malambot. Ang kahoy ay matigas. Ang unan ay malambot. Matigas, malambot. Mataas, mababa. Ang isang puno ay mataas. Ang isang puno naman ay mababa. Mataas, mababa. Mabilis, mabagal. Ang kuneho ay mabilis kumilos. Ang pagong ay mabagal kumilos. Mabilis, mabagal. Nakaupo, nakatayo. Ang isang lalaki ay nakaupo. Ang isang lalaki ay nakatayo. Nakaupo, nakatayo. Malaki, maliit. Ang isang elepante ay malaki. Ang isang elepante ay maliit. Malaki, maliit. Maalat, matabang. Ang asin ay maalat. Ang tubig ay matabang. Maalat, matabang. Nakabukas, nakasirado. Ang isang pintuan ay nakabukas. Ang isang pintuan naman ay nakasirado. Nakabukas, nakasirado.
Nakahiga, bumangon. Ang isang bata ay nakahiga. Ang isang bata ay bumangon. Nakahiga, bumangon. Naalala, nakalimutan. Naalala ng isang bata ang isang bagay. Nakalimutan ng bata ang isang bagay. Naalala, nakalimutan. Umaga, gabi. Ang umaga at gabi ay magkasalungat. Umaga, gabi. Maliwanag, madilim. Ang isang kagubatan ay maliwanag. Ang isang kagubatan ay madilim. Maliwanag, madilim. Tumawa, umiyak. Ang mga bata ay tumawa. Ang isang bata ay umiyak. Tumawa, umiyak. Lumakad, tumakbo. Ang isang bata ay lumakad. Ang isang bata naman ay tumakbo. Lumakad, tumakbo. Mataba, payat. Ang isang bata ay mataba. Ang isang bata naman ay payat. Tahimik, maingay. Ang isang tao ay tahimik. Ang isang tao naman ay maingay. Tahimik, maingay. Mahaba, maikli. Ang isang lapis ay mahaba. Ang isang lapis naman ay maikli. Mahaba, maikli. Tama, mali. Ang tama at mali ay magkasalungat. Loob, labas. Ang isang manika ay nasa loob. Ang isang manika naman ay nasa labas. Loob, labas. Masaya, malungkot. Ang isang mukha ay masaya. Ang isang mukha naman ay malungkot. Masaya, malungkot.
Ano ang kasalungat ng bawat salita? Ano ang kasalungat ng bawat salita? Tahimik. Ano ang kasalungat ng tahimik? Maingay? Tulog. Ang tamang sagot ay maingay. Tahimik, maingay. Ano ang kasalungat ng nakabukas? Nakasirado, nakaupo. Ang tamang sagot ay nakasirado. Nakabukas, nakasirado. Ano ang kasalungat ng matigas? Matamis, malambot. Ang tamang sagot ay malambot. Matigas, malambot. Ano ang kasalungat ng mainit? Malamig, maalat. Ang tamang sagot ay malamig. Mainit, malamig. Ano ang kasalungat ng umaga? Tubig, gabi. Ang tamang sagot ay gabi. Umaga, gabi. Ano ang kasalungat ng malaki? Maliit, maasim. Ang tamang sagot ay maliit. Malaki, maliit. Ano ang kasalungat ng lumakad? Tumakbo, natulog. Ang tamang sagot ay tumakbo. Lumakad, tumakbo. Ano ang kasalungat ng tama? Kunti, mali. Ang tamang sagot ay mali. Tama, mali.